Bago pa man lumitaw ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy, meron nang nagsalita tungkol sa kaso ng missing sabungeros na may kaugnayan sa tanim droga. 34 ang nawalang cockfight enthusiasts mula 2021 hanggang 2022. Pero merong nadakip at eventually nag-survive. Yan sina Alvin at Darwin Indon o kinilala ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs bilang Indon Brothers, ang tumestigo sa pagdinig ni Senador Bato de la Rosa tungkol sa missing sabungeros mystery. November 18, 2020, pumunta raw sila sa farm ni bilyonaryo gaming tycoon Charlie Atong Ang sa Santa Cruz, Laguna para sa isang derby. Dahil daw sa resulta ng sabong nila, sinuspetsahan sila ng game fixing na paulit-ulit tinanggi ng magkapatid kasama ang iba pa.
Sabi po sa amin, mga manchachoke yata kayo eh. Sabi ko, hindi naman po. Kami po ay naglalaban dito, pabalik-balik na po kami dito.
Pinapili si Alvin, mamatay na lang o mabuhay pero kaso ang kapalit.
Bigla po may lumapit sa akin sa lalaki na hinalbot po ako sa ganito. Ang tanong po is, kayo ba yung may entry ng game farm?
Ano? Anong ginawa sa'yo? Sino?
Hinalbot po akong bigla sa damit po.
At dahil sa takot, pinili nilang makasuhan. Kinabukasan, inaresto sila ng ilang pulis at dinala sa isa umanong safe house na nasa Santa Cruz din. Saka sila dinala sa Pagsanjan at pinaaresto sa mga barangay tanod doon. Ang kaso, violation sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tinaniman umano sila ng shabu sa pickup truck kung saan sila isinakay. Saka tinuro ng magkapatid sina Police Master Sergeant Michael Claveria at Patrolman Roy Navarrete na di umano'y nagtanim ebidensya. Una nang sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla na ang kaso ng missing sabungeros may intersection sa drug war. Pero sino nga ba ang mga pulis na tinukoy ni Alvin? Si Navarrete ang isa rin sa 5 officials na sinampahan ng DOJ ng kasong kidnapping at robbery dahil sa pagkawala ng isa namang e-sabong master agent na si John John Blasco noong 2021. Base sa Senate investigation, dati siyang assigned sa Provincial Intelligence Branch sa Santa Cruz, Laguna. Si Claveria naman naging bahagi rin ng kasong ito, pero di kalaunay na-dismiss for lack of probable cause. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng PNP sa mga sangkot na pulis sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Para sa Agenda, Hannah T., Bilyonaryo News Channel.
Isang deeply rooted Filipino tradition ang sabong. Libangan na nag-evolve sa cultural activity na kalaunay naging billion-dollar industry sa bansa. Pero sa likod niyan ay isang madilim na lihim. Silipin natin sa Special Agenda Report ni Ronilo Dagos ng Abante Radyo.
Mula noon pa man, ang sabong ay malalim nang nakaukit sa ating kultura. Isa itong libangan, isang sining at para sa marami, isang pinagkukunan ng kabuhayan. Pero sa pag-usbong ng online sabong o ng e-sabong, kasabay nito ang paglitaw ng isang madilim na bahagi na nagpabago sa pananaw ng marami. Simula noong Mayo 2021, mahigit 30 sabongero ang naglaho na parang bula matapos magtungo sa mga sabungan at umakyat pa ito sa mahigit 100 itong mga huling araw. Saan sila napunta? Ano ang nangyari sa kanila? At sino ang nasa likod ng kanilang pagkawala? Ang e-sabong ay yung tinatawag din talpak sa lingwahe ng mga karaniwang sabongero ay nagbigay ng bagong mukha sa tradisyonal na sabong na nagpapahintulot sa mga sabongero na tumaya kahit nasaan sila. Nagsimula ang paglaganap nito ng panahon ng COVID-19 pandemic. Dahil sa mga lockdown at mga health protocols, pansamantalang isinara ang mga sabungan sa buong bansa. Para patuloy namang makapaglaro at makapusta ang mga sabongero, nag-shift ang industriya sa online platform. Pero sa likod ng kaginhawaang ito ay ang tsupi o ang dayaan. Isang praktikang nagpapanatili sa matagal ng isyu sa mundo ng sabong. Para mas maunawaan ang komplikadong mundo ng online sabong, nakapanayam natin si Adonis, isang batikang magtatari at sabong enthusiast na madalas din nagbibitaw ng manok sa mga sabungan nabanggit kaugnay ng pagkawala ng mga sabongero. Ikinuwento niya kung paano gumagana ang operasyon sa loob ng arena ng online sabong at kung paano ito lubhang naiiba sa nakasanayang tradisyonal na sabong.
Sa tao na ano sa ruweda na yun, sentensyador, bibitaw, tsaka mga nagbibideo. Wala yung talagang maraming tao doon sa loob. Kung hindi yung traditional sabong na yung sisigawan mo eh. Meron yung isang pinakakwarto, doon lang maglalaban yung manok. Tapos yun, nakatelevise na yung sa cellphone. Hindi doon lang kayo pupusta sa bot.
Ang mga naglalaban dito ayon kay Adonis ay mga miyembro ng WPC o World Pitmaster Cup. Sila ang nag-schedule ng laban. Ang bawat session mabilis at punong-puno ng sultada at marami raw breeder ang nagdadala ng kani-kanilang manok para lumaban.
Ba, marami, mga minsan 200, kulang-kulang 200 sultada, gano'n. Marami, marami mga breeder. Halos buong Pilipinas yun eh.
Naroon din lahat.
Naroon lahat.
Pero sa kabila ng magarbong operasyon at mabilis na aksyon, nagiging prone daw sa dayaan o tiyope ang ganitong sistema.
Siyempre, halimbawa, ako, tsaka ikaw, pares tayo may entry. Kumbaga, magkukontra na kayo na, oh, itong akin, may diferensya to. Tumaya ka na ng malaki, mananalo yung iyo.
Eh, kaya na nangyayari doon eh.
Ginagawa rin daw ang pagtityopi sa pamamagitan ng pagpurga sa mga manok para lumambot ito at hindi na makapalo ng maayos. Ayon pa kay Adonis, posibleng ito nga ang nagtulak sa pagkawala ng mga sabongero dahil ang dayaan ay sumisira sa tiwala ng mga mananaya at humahantong sa paghina ng kita ng mga operator. At ang mas nakakalungkot, kasama raw sa mga nawawala ang ilang minor de edad.
Yung mga bata na yun naman, kaya lang nakasama daw. Halimbawa, kapitbahay mo. Ay, sumama ka sa amin sa sabungan, magbitbit ka lang ng mga gamit-gamit, mga kahoy, mga lalagyan ng walang manok. Talaga walang mga kaalam-alam. Eh, siyempre, kasama ka, damay ka.
At bilang isang nagbibitaw ng manok, malaki ang takot na naramdaman ni Adonis nang lumabas ang balita tungkol sa mga nawawalang sabongero. Naging maingat daw siya sa bawat galaw at pananalita dahil sa posibilidad na madamay sa isyu ng Tiopi kahit pa niya ay hindi siya kailanman nakasali sa ganoong gawain. Para sa Agenda, Ronnie Ludagos, Abante Radyo.